Oh. Ayan po, ah, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga viewers po natin at subscriber at sa mga silent viewers. Ah, magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, ngayon po, dumayo naman po kami ni kasama ni Jojo ngayon dito. Doon kasi sa aming pinupuntahan medyo madalang, kaya sabi namin, subukan namin dito pumunta, baka sakaling makatagpo tayo. Dalawa po, bali tatlo po kami, si Jojo, bago si Aber po, ayun o. Tara po, lakad po tayo. Ano yung tina? May kinakain siya, no? Meron ang ibon.
Saan?
Yan, yung wala ibon.
Ang kain niya.
Ibon.
May kalapati no?
Ha?
Kalapati. Hmm.
Yung ano, yung...
Kalapati ba ito?
Yung pang dagit mo ng ano, ang mga ibon.
Palikon.
Yung falcon.
Lagas-lagas niya.
Tara po, ayun, si Aber. Papunta kami dito. Yung solo namin dito ngayon. Dito. At siyempre po, ah, hingi lang po ta tayo ng gabay sa Panginoon. Ah, siya na po ang bahala sa atin dito kung ano pong pwede niyo maibigay niya ngayon. Tara po. Yan si Aber, oh. Bumuna, dito. Ito, nakatimpo ako. No? Nakatimpo pa ako ng limasag. Nakatimpo pa ako ng limasag dito. <laughs> Tinawag ko si Jojo. Malaki po, no? May mga hipon puti dito. May mga ganito po. Oh, may mga ganitong hipon. Kaya tinawag ko si kasama ng Jojo. Tara po. Oy, oh, yo, tira mo dyan.
Ha?
Mag-asawa.
Meron.
Oo. <laughs> Oh. Ah, mag-asawa po. Ah, ah. Asawa. Oh. Lalaki po, no?
Ah, isang ipit. Oh. Oh. Sugpo. Ayan. Sugpo. Oh, hindi pa po nakakaano, hindi pa nakatulong si Sama Jojo. Ayun. Ayan. Dito sa tabi. Nagpatabi lang sila, nagpatabi. Oh, alimasag ulit. Oh. Oh, babae po. Oh, babae. Oh. Yeah. Ah. Mabait. Mabait lang po ang alimasag. Oh, oh, Joe. Isa pa, oh. <laughs> Isa pa. <laughs> Ah, ayos to. Nakachimpo kami sa dayo namin, ha. Yeah. Er. Tinatawag ko po si Ader para makaipon din siya. Oh, sugpo uli.
Ha?
Jo. <laughs> Jo. Sugpo. <laughs> Kumapa ka na, Jo. Para may mahuli ka. Ayan, oh. Ayan na. Oh, kalalaki. <laughs> Iniinggit. Iniinggit ko po si Jojo. Sa tabi lang siya, Jo. Tabi.
Hmm?
Ito siya, sa tabi na gano'ng punta.
Dito, other.
Uy, kalaki.
Ano?
Sugpo pa rin. Sayang.
Sugpo.
Kalaki.
Kawala, sugpo.
Sayang. Laki, jumbo pa naman. Oh. Pumalit. <laughs> Pumalit. Pumalit ipon. <laughs> Ah. Aroy! Sugpo ulit. <laughs>
Sugpo.
Oh bro, ah, sugpo na naman. Ba? Pangapat na sana.
Laki.
Laki no?
Oh!
Aroy. Ayaw po ni, ayaw po ni Ader magano dito punta.
Ba- baka marami siguro dun.
<laughs> Ah.
Baka meron din na lang.
Ay wala. Dito sila sa tabi.
Buwangin-buwangin kasi dito eh.
Dandahanin na natin.
Kasama niya.
Kaya meron lang kami dyan oh.
Ah.
Ang sabi niya lang sa akin, kay Joker ka daw, nagta ka daw. Uh. <laughs> Hindi ko alam na gano'n ang bangka niyo eh. Maganda na pala bangka niyo eh.
Ayan. Ano na yung pintura?
Dami na po huli?
Bago ba kayo? Bago pintura?
Dami na po huli?
So, mayroon na rin oh.
Silip lang ako. Kaya, oh, dami agad ah. <laughs> Hindi pa lang dun ah.
Oh. Mayroon na oh.
Lupit talaga ni Idol.
Mayroon na pasilip. <laughs> Ayan po, may isang may dumating po yung ating kaibigan.
Subscriber to, lupit to.
Ayan po.
Solid supporter to.
Lapatan mo, Jo. Lapitan mo, Jo. Ayun na sila kung mga sino-sino mga pangalan nila. <laughs> Yan po yung mga kaibigan natin, oh.
Anong nangyari na to?
Hindi lang ako, isa lang.
Ayan.
Isa lang. Huwag na ako. Hindi na rin ako, hindi rin ako upload eh.
Hello po.
Hindi rin.
Idol.
Pang lang.
Yan po yung ano natin na nadaan natin sa Katiyan kanina. Ay, nakaraan.
Oo, oh, napanood ko yun. <laughs>
Ah. Marami nang huli.
Ay, sige, ano lang yun. Pero mas malupit ko talaga.
Ang ulam lang. Mga kalating oras pa lang kami.
Saglit sabi ko, saglit nagdumaan yun ah. Hindi ko na maano pansin na kayo yun.
Oo.
Kaya tingin pa nga ako sa inyo, sino kaya to? <laughs> Sino kaya punta ng mga to? Labo na rin mata ko pag malayo eh.
Kaya, napansin ko may nagkaway eh. Sila pala yung doon sa dulo kanina.
Silang dalawa sa dulo.
Oh, kami po yun, uh, gapangawil doon.
Oo.
Sila lang sabi nga sa akin.
Kaya kung sino kaya yun? Ah, sige.
Pa-request, pa-request naman po.
Namin, kay Jok!
Ah.
Pa-promote naman po ang channel namin.
Ang, ang taan na.
Yung ano po, Brother Mix Vlog.
Ah, Brother Mix Vlog.
Ayun yung nakaraan, no?
Ay, nakaraan. Ayan. Ayun po, nakita rin natin yung ano, na nakita uli po natin yung Brother Mix Vlog. Ayun po siya. Oh. Sana po uh, suportahan niyo po si Brother Mix Vlog para sa pangarap po.
Salamat po. Thank you po.
Uh, gusto na rin po makatulong sa kapwa.
Pa-support naman po.
Ayan po. Pinuntahan po tayo dito. Nadaanan natin sila kanina doon, nagapangawil. Ayan po, super bait talaga sila. Ayan. Sana po pagpalain din sila ng Panginoon na umangat yung kanilang channel para makatulong din po sa kapwa. Idol, ingat, ingat po kayo.
Salamat po.
Sige po, sige po.
Sige po, dito na po kami.
Salamat ka.
Thank you po.
Dagdagan lang namin yung aming pangulam. <laughs> Ito po, yung pangulam namin. Yan.
Kay Jok.
O sige, ingat, ingat.
Salamat, salamat.
Sana marami kayong mahuli. Yung malalaki.
Ay, pauwi na.
<laughs> Abawi na.
Tama lang pang ulam lang.
O sige.
Sige po.
Sige, salamat, salamat.
Yeah. Salamat.
<laughs> Ah. Ano na niya? Ano yan? Alimango?
Limasag.
Alimasag?
Isa pa.
May isa pa.
Guys, suportahan nyo yung ano, yung channel Arnold Vlogs. Ah, sana po suportahan nyo. Andito po ako, kasama po, eh, nagsama po ako kay Jokers Vlog. Sana po suportahan nyo yung aming channel na Arnold, Arnold Vlogs.
Yan na.
Guys, thank you po. Dalawang huli namin alimasag. <laughs>
Laki.
Taba daw. Diba?
Arnold Vlog na.
Oh, Arnold pala.
Sa inyong channel. May channel na sila guys. Ano? Arnold Vlog. Ito guys, oh, sa taas. Yan, ito yun.
Guys, suportahan nyo. Sari-sari huli namin at ano.
Litog.
<laughs> Litog.
Dati, persugpo din eh. Lalaki. Dami na rin huli oh.
Dami na rin.
Sari-sari. Hmm.
Hindi sila, hindi sumama yung aking kas kasamahan eh.
<laughs> May nagsama.
<laughs>
Hmm.
Oh, guys, hipon na naman yung huli namin.
Hipon.
<laughs>
Laki. Hipon puti raw.
Hipon puti to.
Ayun po. Medyo hindi pa kami natapos magkapa kasi inuna ko tong ano, malabanos. Ito po yung huli ko una sa kapa oh. Ayan oh, malalaki po no. Permira yung ating mga nakuhang mga ano, alimasag ngayon. Permira. Tapos yung tatlong malabanos po. Bali ano to eh. Anim na butas, tatlo lang po ang nalagyan ko. Yung tatlo kumain na. Pero yung dalawa, yung dalawa na yun mamaya, kung sino ang hindi makakuha dito sa sa lima kong kawil, ah tatlong kawil, yun po ang lalagyan po natin habang magaluto kami dito. Ito po, tatlo, papantawin po na natin to. Ito kumain na ito eh.
Sana. Sana lunok niya. Ganda na, ganda na butas nito eh. Ah, lunok to. Lunok to.
No.
Oh, oh. Ayan na. Ayan na po. Ayan na. Oh.
Laki. Uy!
Ah.
Laki.
Yun. Nakaisa na. Lunok na lunok po.
Laki pala yan.
<laughs> Malaki rin. <laughs> Yeah. <laughs> Ayos.
Wait lang.
Ayan po. Dalawa pa po ang pantawin natin. Dalawa. Ayos. Tara po. Punta natin yung ano pa. Yung pangalawa. Tapos pahulin natin yung tatlo doon. Pangatlo, yun o.
Tingnan natin yung butas guys.
Laki no? Yan dyan.
Hmm. Ay, wala ka ng butas na.
Laki.
Laki pala ng butas to.
Ha?
Laki ng butas.
Laki.
Hmm?
Lalo malaki yun doon, no?
Luwag yung pa ako eh. Paloob. Laki.
Ayun po, pantawin natin yung pangalawa. Pinahawak ko lang kay kasama Jojo yung ano, yung ating malabanos para hindi ako mahirapan maghila. Ah, ah lunok to. Oh. Ayan po. Ayan na. Ayan na. Oh. Kain ko lang po, kain ko, malambot naman ang putik. Ito lang po ah. Ito na siya.
Ha? Nandiyan na siya?
Oh. Ako na.
Di ko na ismawalay ka pa.
Muntik na naka, ano, wala oh.
Lunok mo pala.
Ha?
Lunok.
Luno ka. Ayos na ito. Hindi ito makakawala. Magkano siya pala, magpapulupot pa.
Ha?
Yung hukayin ko.
Ako mo
Palubutin lang natin para ano. Ah, ngayon po, si Jojo, papaunahin ko na po doon sa may sa may bangka kasi yung dalawang malabanos, lalagyan ko pa po, baka sakaling kumain pa habang kumakain kami doon mamaya. Magaluto pa po kami na ng pangulam. Si Jojo po, yan ang malabanos yan. Isasama niya na doon sa tabi. Tara po. Po. Lagyan ko lang po muna itong dalawa. Ay, ito po. Pinauna ko si Jojo doon kanina. Pinabalik ko siya kasi kumain, lagyan ko itong dalawa kumain. Kaya sabi ko pag mamaya pa namin kuhain baka lumabas, sayang. Kaya nakakapa po tayo ng ano, isang alimasag na may itlog. Yung ganito po na babae, kailangan bitaw natin kasi marami yung anak. Ayan po. Yun, tumakbo na. Ito po, hilahin ko na po. Malaki po ito eh. Inagaw sa ating kamay kaagad. Kaya sabi ko kay Saman, sinigawan ko siya doon. Sabi ko, tinawag ko si Saman Jojo. Ara! Ayan po. Oh, laki oh. Ah. Oh. Yun. Kasi lalabas ito eh. Pag oras na ay, malalim na oh. Yung isa siguro, sakalin ko na lang yun. Ojo. Tara po. Kuhain ko lang itong isa para makaluto na kami. Gutom na, gutom na. Ito po. Ayan oh, kumain na rin oh. Ano, sabit ko lang muna ito dito. Ara.
Gutom na. Tanghali na kami, tanghali na. Hindi pa kami nakalmusal. Sakalin ko na lang to kung sakasakaling ano. Sakaling hindi maganda ang pagkatama. Ayun, makulog na. Medyo maliit lang rin ito, maliit ang butas nito eh. Ay, nawala. Oh, binitawan po. <laughs> Binitawan. Binitawan. Di bali po, ibalik ko na lang to. Kakain muna kami. Ako na lang magbabalik po nito. Sayang. Ako na lang po magbalik nito. Kain muna kami. Na madali. Tara. Luto kami ng ulam.